Wag na wag nyo itong gagawin kapag naiwan kayo sa rapture. Yung magpatatak kayo ng mark of the beast sa inyong kanang kamay at sa inyong mga noo. Kasi kapag nagsimula na yung paghahari ng Antikristo dito sa mundo na ito after ng rapture, sigurado na gagamitin niya yung sistema ng mark of the beast. Sa pamamagitan nun, makakabenta at makakabili kayo. Kumbaga, ang gagamitin nyo na lang na pambenta at pangbili, hindi na po cash, hindi na GCash, hindi na mga ATM card or mga credit card, kundi mark of the beast na. So yun lang yung kailangan nyo para mabuhay, para makabenta at makabili. Ngayon, kahit sabihin ng Antikristo na yun ang pinakakailangan nyo sa mundo na ito, wag na wag kayo magpapatatak. So hindi natin alam kung anong klaseng tatak ang itatatak sa kanang kamay o sa noo ng tao. Ang malinaw, merong tatak na itatatak at yun po yung mark of the beast. Wag na wag nyo pong kukunin yung tatak na yun kasi sapilitan na ipapatatak yun. So kahit na yung buhay mo yung kapalit, wag na wag ka magpapatatak ng mark of the beast. Kasi nga, kapag nagpatatak ka na niyan, sigurado wala nang balikan. Kapag may tatak ka na, kay Antikristo ka na, kay Satanas ka na, at mapupunta ka na sa impyerno. Yun ang magiging kapalaran mo kapag nagpatatak ka ng 666. Kahit na magutom ka, kahit na mahirapan ka, kahit na i-persecute ka, pahirapan ka, wag na wag kang magpapatatak. So hindi natin alam, maaaring hinahanda na ngayon yung mark of the beast. Kaya mga kapatid, manampalataya kayo sa Panginoong Kristo nang sa ganon, hindi nyo na maabutan o hindi nyo na maranasan yung tatakan na ito.